Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:20 ng umaga may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 57 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil magbibigay sa iyo ng pagkatalo.
Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga may ikatatalo na 40 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 45 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na madaldal at sa kulay berde, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 59 ay negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Ang dapat mong iwasan ay kulay gold dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo.
Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:35 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan at ikatatalo mo ang maibibigay sa iyo.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Iwasan mo ang player na mayabang magsalita, dahil kukuhanan ka niya ng swerte, at kulay silver ang iiwasan na kulay.
Libra. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:55 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Dapat na umiwas sa kulay brown at sa player na masyadong madaldal kukuha sa iyo ng buenas na mga oras. Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil kamalasan para matalo ang maibibigay sa iyo at sa player na mahilig sa alak na may pagkabastos ang pananalita.
Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo, umiwas sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan, at sa kulay orange sila ang kukuha ng iyong oras na buenas.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Green na kulay ang iiwasan dahil magdadala sa iyo ng kamalasan. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo.